Dumako naman tayo sa pagpa-punch list ng mga electrical elements ng iyong bahay. Visually, check mo muna kung okay ba itsura ng mga switch at outlets. Dapat hindi loose at malinis ang cover plate ng mga ito. Earlier sa ating Punch Listing 101 series, we recommended na magdala kayo ng charger. Sa part na ito na natin siya magagamit. Para matest kung gumagana ang mga outlet sa iyong bahay, pwede nyong i-charge ang phone nyo sa mga ito and see if they are working. Tapos, i-check nyo na rin kung kumpleto ba yung mga jacks and ports na nakaplano gaya ng phone jacks, TV cable jacks, and HDMI ports. Ipabukas nyo na rin lahat ng ilaw kung naka-install na ang mga ito. Gumagana ba lahat ng bumbilya? Okay ba ang brightness at temperature ng ilaw? Remember to also check your electrical panel or breaker. Dapat properly labeled ang mga circuit according sa location or function. Look around na rin at tignan kung may nakikita kayong mga exposed or loose na wires para maitago. And kung may mga installed electrical appliances na, huwag mong kalimutan na i-verify na gumagana ng maayos ang mga ito. Join our Kabahay Community Facebook group to learn more.